Dahil New Year ngayon, nagluto tayo. Yan. Lahat ng linuto ko, ano ito eh. Uh, may ibig sabihin yan. <laughs> Dahil New Year, nagluto ako ng miswa na may patola at saka meatballs. Ayan, no?
Bola-bola kasi New Year.
Uh, bola-bola. Kasi New Year, kailangan ng noodles. Ha? Sabi nga sa mga Chinese, ano yan? Pampahaba ng buhay. Tsaka ano yan?
Yung, yung balls, meatballs, pampaswerte, bola-bola yan, bilog-bilog.
For health. Ha? Pampaswerte yan. For health and ano, yung long life, noodles.
Pros-
Siyempre, gumawa ako ng dessert. Ato, Kapampangan to. Mga nakakaalam nito, yung mga O G na Kapampangan lang. Pinaghirapan ko to. Ito, nakaprepare na eh. Di, di ko na na-video kanina kasi nagpapahinga yung cameraman ko eh. Kapit. Alam niyo ba tong kapit? Kapit ang tawag sa amin eh. Di ko alam kung ano ba tawag sa inyo to.
Hindi ko alam. I-describe mo kung ano siya.
Sticky rice, tapos maraming latik, tapos sa loob, bilog yun eh. Eh, gusto ko sanang buksan kaya lang, pupunta kami sa handaan. Ito yung dala ko. Ayan siya oh. Ayan oh. Sa loob niyan, maraming ano yan. May langka, may latik. Ito halo-halo loob nito. May makapuno. Yan, pinaghirapan ko yan. Ibig sabihin yan, ano daw yan? Pampaswerte sa love life. Kakapit <laughs> daw. Kakapit. Tsaka sa pera. Kakapit daw. For next. Anong year ngayon? Year of the...
Snake.
Oh, year of the snake. Swerte raw ang year, year of the snake kapag kuma, kumain kayo ng kapit. Ayan. Sticky yan. Sarap to. Isa to sa mga paborito ko nung maliit ako. Binibili ko yan. Pipiso lang nun. Tapos ngayon, ito, gumawa ako. Ano to? Hawaiian to eh. Gawa ng Hawaiian to. Tawag dito is Poke Bowl. Ayan. So, kayo nang mag-isip kung anong gusto nyong papaswerte pag kumain kayo ng Poke Bowl. <laughs> Baka kasi iba yung maisip ko eh. Masabi ko. Ayan, papakita ko lang. Salmon, tsaka tuna. Tapos may timpla yan. Ilalagay ko dito. You know.
Yung rice mo is
Ano to? Rice, ano to? Uh, sushi rice. Tapos may avocado, seaweeds. Ilalagay natin. You know.
Yan. Tawag dyan is Poke Bowl. Search nyo. Sarap to. You know. Tapos, lalagyan natin ang ginawa kong salad. May mango, tsaka ano to?
Cilantro.
Cilantro, pepino. Yan. Pampaswerte to. Kayo na mag-isip kung saan kayo suswerte. <laughs>
Yeah, even the color kasi gold and green and red.
Yan.
So that's the color of the year.
Tawag dito is Poke Bowl. Search nyo. Yan, no? Dadalhin namin sa ano to eh. Sandaan eh. Bali ganyan siya. Tapos, lalagyan ko ng sesame seed. Wait. Lagyan lang natin ng white sesame. You know. Tapos, lalagyan ko rin ng roasted sesame seed. You know. Saan ka pa? Paswerte. Ano to? Poke Bowl ala John Wick. Yan. So, ready na tayo sandaan sa New Year's dinner. Thank you for watching. Peace and love. Happy New Year!